Magandang araw, mga kakitalig! Ayan, panibagong araw na naman ang ating tatahakin ngayong araw na ito. Ako ay papasok na naman sa aking trabaho. At syempre, meron tayong baby. Bago tayo umalis, kailangan muna nating asikasuhin. So bago ako naligo at nakapag-toothbrush, pinaliguan ko muna si Baby Scott. Si Baby Scott nga pala yung una kong inaasikaso bago yung sarili ko. Mabuti nga ngayon kasi 6:30 a.m. pa lang, gising na si baby. Kailangan ko nga pala asikasuhin muna si baby kasi nga iiwan ko siya kay nanay bago ako pumasok ng work. Si nanay lang muna ang mag-aalaga kay baby habang ako ay nasa work. Mabait naman daw alagaan si Baby Scott, guys, kasi behave siya kay nanay kaysa sa akin. Syempre, kailangan niya magpabebe sa mama niya. At bago nga ako umalis ng bahay, pinadede ko muna si Baby Scott para yung susunod na dede niya mamayang lunchtime kasi pag lunchtime umuwi rin ako ng bahay. Good news nga pala, mga kainday, kasi nga hindi na siya iyakin ngayon. So naiiwan ko na talaga siya kay nanay. Mahaba-haba na rin kasi ang tulog ni Baby Scott, mga kainday, kaya medyo hindi na nahihirapan si nanay mag-alaga sa kanya. Pagkagising niya, magdedede lang siya, pagkatapos manunood na lang siya ng TV. Buti na lang nagmana si Scott sa kuya niya at saka sa papa niya kasi nga ang hilig-hilig niyang manood ng TV. 3 months pa lang siya, guys. So nakakaaliw siyang tingnan kasi nga focus na focus talaga siyang manood ng TV. Parang ang matanda kung manood ng TV kasi may pa-smile-smile pa yan siyang nalalaman, mga kainday. Kaya sobra talaga akong nagpapasalamat kay Lord. Natapos ko na ang padedehin si Baby Scott, guys. Sarili ko naman yung haayusin ko kasi nga mag-aalas 8 na ng umaga, kailangan ko nang mag-ayos ng aking sarili at para makapasok na ako sa work. Yung nilalagay ko nga pala sa aking mukha, guys, bagong bili ko lang po yan. Nakita ko lang po yan sa TikTok. Ayan, kaya gumaya din ako. Gaya-gaya po tumaya. Fairy Skin nga pala siya, SPF 50. Kaya ito na yung napili ko kasi nga pagkatapos kong maligo, ito lang yung nilalagay ko sa mukha, wala nang iba. Nabili ko nga pala to sa tindahan ng aking sangkay, dito lang sa Santa Rita, Samar. Dito lang sa amin, guys. Kung gusto nyo rin gumamit, guys, ng Fairy Skin SPF 50, ay pwede nyo lang din i-order yan sa Shopee. Pagkatapos natin maglagay ng sunscreen, ayan, lagay lang tayo ng konting lipstick. Ayan na, ganun lang kasimple, guys, yung nilalagay ko sa mukha. Medyo nahihirapan nga ako sa aking mga outfitan. Charis lang, mga kainday. Kasi nga, bago tayong panganak, so lumaki tayo ng konti. Ayan, yung mga luma kong damit. So, hindi ko pa magamit lahat. Pero hindi naman ako pwede mag-diet kasi nga dumedede pa sa akin si baby. So, hinahayaan ko na lang na kusa na lang lumiit yung katawan ko. Gusto ko nga yung mataba-taba ako ng konti kasi nga pag pumayat ako, payat din kasi ako. Ayoko ng sobrang payat. Parang na-stress ako sa sarili ko, guys. Shout out nga pala kay Ate Agnes Kahefe sa pa-stars niya. So maraming maraming salamat sa sinend mong star, Ate Agnes. Thank you so much. God bless. Shout out din sa lahat ng mga nanonood ng aking mga videos na ina-upload. Maraming maraming salamat talaga sa inyo. Walang sawang pasasalamat ko talaga sa inyo, guys, na pinapanood nyo palagi yung mga videos kong ina-upload. Sobrang thankful talaga ako sa inyong lahat, guys. Sana hindi kayo magsawa sa panonood ng aking mga vlogs. At syempre, hindi-hindi ko makakalimutan ang pagpapasalamat kay Lord sa araw-araw na ibinibigay niya, lalong-lalo na sa mga blessings na aming natatanggap araw-araw. Sobrang thank you talaga, Lord, sa mga unexpected blessings na ibinibigay mo sa amin. Thank you so much. Quitalig Family Vlog!